Ayan po, kahagis ko lang oh. Umagat na agad oh. Oh. Kahagis oh. ko lang ha oh. <laughs> Magandang magandang umaga po mga idol, mga boss. Ayan. Umaga po tayo ngayon dito sa spot natin na to. Ayan, eh, sana makarami po tayo. Dahil po umaga tayo. Ahapon po. Marami po akong nahuli. Eh. Meron po isang kilo mo rin mahigit. Samahan niyo po ako. Ayan, seset ko lang po yung aking pamingwet. Umaga tayo ngayon eh, makahuli na. Ayun, ala pa rin nagpapanandam. Maaga po tayo ngayon eh. Ayun, ala pa rin nagpapanandam. Ayun, update update lang po pag nakahuli mamaya. Ayun, ala pa tayong nahuhuli. Puro ano lang po, kagat. Ayun, maaga po tayo. Baligtad po ha. Pag, ta, pag, uh, mapananghali tayo pupunta. Marami pong nahuhuli ngayon eh. Maaga po tayo. Alam po, awanan Diyos. Ala pa tayong nahuhuli. Iso no, nakahuli rin no. Ala mo. <laughs> ako na pagkakit mo. <laughs> Two finger. Ayun, peace out. Ben naman po, terapya. Kokol ko po to, wala pa akong huli. No. Oh, biglang hinatak oh. Ayun oh. Biglang hinatak Ayun oh, tilapia na naman oh no? <laughs> iyan oh <no? laughs> tila na naman oh no? ay salamat kala ko wala pa tayong kala ko wala tayong mahuhuli ayan puro tilapia pangatlo po ano ayan sumabit pa ayan ayan pasensya nyo na po yakin ano ah huli ayan talagang ganon hindi po araw-araw malalaki ha. Oh. Ayan, tilapia naman po pang apat. Tilapia na naman oh. Okay, so, isang size po yung nahuhuli natin tilapia oh. Isang size lang. Ayan, pwede na po ito kaysa wala pong huli. Ayan naman po oh nakabitaw pa nakabitaw pa kagat kagat na po piso na naman oh ay eh, katulis naman makawala empo po, kahagis ko lang, oh. Pumagat na agad, oh. Oh. Ayan, oh. Kahagis ko lang, oh. empo <laughs> po, kahagis ko lang, Kitang-kita nyo naman, oh. Kahagis ko lang, kinagat agad, oh. Good size, oh. Lapad po ng tilapia, oh. <laughs> Ayun, oh. ilagat na naman po. Oh. <laughs> Dalas, oh. Tilapia na lang. Oh. Pangalawang beses po, kahagis ko. Oh. Kinagat na naman. Tilapia na naman. Oh. Dalas po. Oh. Kaya po. Oh. Kinagat na naman. Oh. Tilapia na naman. Oh. oh. gilas. Oh. Kahagis ah, lang ako. Ay, nakakatawa. Oh. Ah, kahagis oh. ah, lang po talaga. Oh. Pangatlo. Ayon. Pangatlo agad sunod-sunod. Ayan naman po. Ay, malas talaga. Pangatlong beses nang nakakawala. Ay, nako. Napagkakito. Oh. Ayan po, sasoli natin to. Masyado po maliit. Ayan po. Napagkalit ah, po. Sasoli po natin. Ya. Oh. Ayan oh. good size na ulit oh. Eh, <laughs> good size na mo. Oh. Is on. Hay nako. Yan. Tilapia na naman. Puro tilapia pinahuli. Ay, karami ka. na po na uli tilapia. Tilapia. Tinatak <laughs> agad oh. <laughs> Nakakatawa oh. inatakar gado e <laughs> <Ayan> po hah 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 oh. hah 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 dalas oh ayan oh ayan dalas tilapia na naman ayan po oh. Oh. ay salamat oh. tilapia oh ayan po harvest na naman po tayo ng tilapia Hagis ko lang, oh. huli na na. <laughs> oh, kahagis ko lang, huli na agad. Oh. <laughs> huli na agad. Yung huli natin, oh. puro tilapia. Oh. Ay, ang dami. Oh. <laughs> Ayan, oh. Rami na po. Oh. Pampangat po ito. Sa pampirito, oh. Yung namalutong. Ayan po, puro tilapia. Hala pa tayo na huling karpa. Ay, sana makahuli tayo ng karpa. Ayan, dami. Sinagot po agad oh. Ayun oh. Nagihila sa. Sinagot. Ayun oh. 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 Kahagis ko lang oh. Ayun. Kahagis ko lang po. Kinagot agad oh. Ayun oh. Kalapya. Ay, salamat oh. Harvest po talaga sa tilapia. Ayun, dala sa... Oh. naka on na naman. Ayan po. Ang harap na to. Ayan o. Ayan, medyo malaki-laki po to. Ayan po. Ay, nako. Laki-laki na o. At tilapia finger po. Kulang four finger po. Ayan. Ayan. Ayan po, oh. Oh, sarap. This naman. Ako po, good size, oh. Oh. Ako oh, po, tilapia. <laughs> ayan, oh. Harvest po talaga tayo sa tilapia ngayon. Ayan po, ala po karapang nahuli. Puro tilapia. Oh. Oh, ayan, oh. Wala. Wala. Laki oh. Yan po, laki oh. oh ay, thank you Lord oh. Ayan po, laki oh. Oh, tilapia po, laki oh. Ayan oh. Sobra. <laughs> ay thank you Lord oh. Laki, tilapia po. Oh, thank you Lord. Thank you Lord. Laki. Oh, oh. Oh, tilagat agad oh. ataka oh. Tilapia na naman. <laughs> Ay, salamat, Lord. Salamat. Ayan, huwi na po tayo. Ayan, dakpat po tayo sa tilapia. Harvest na naman po tayo sa tilapia. Ito po yung huli natin. Ayan po. Ayan po, dami oh. Ayan, may malapad pa po. Ayan. Para sa puno ko, pampangat po sa sampalok. Ayan po. Hanggang dito na lang po ating video. Salamat po. Pasir naman po ng ating video. Salamat. Maraming maraming salamat po. God bless.